50,000 pesos na ang reward money para sa makakapagturo at makakapagbigay ng impormasyon upang mahuli ang suspect sa karumaldumal na pagpatay sa 18 years old na dalagita sa Barangay Old Balatukan, Makilala, Cotabato. Maliban sa 20,000 pesos na naunang ipinangako ng LGU Makilala, magkakaloob din ng karagdagang 30,000 pesos si Barangay Saging Chairman Ayan Kawagdan. Nilinaw ni Chairman Kawagdan na ang 20,000 pesos ay mula sa sarili nitong bulsa, habang ang 10,000 pesos naman ay mula naman sa kanyang negosyanteng kaibigan. Umaasa ang opisyal na makakatulong ang karagdagang halaga upang makumbinsi ang mga posibleng may alam at mga nakasaksi sa krimen na lumabas at makipagtulungan sa PNP. Nabatid sa panayam kay Makilala PNP spokesperson, Police Chief Master Sergeant Richie Isulga, na may dalawang persons of interest na silang sinusundan sa kaso na maaaring residente lang din ng Makilala. Habang sa isiniwalat naman ng nanay ng biktimang si Rona May Patricio, may impormasyon na lumalabas na hindi lang dalawa, kundi posibleng gang rape ang sinapit ng kanyang anak. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.